So hello, what's up mga ka-lifestyle? Um, dito po namin sa ospital, no, ni Baby Kian kasi nagka-amoeba po siya. So kanina dito na po si doctor, nag-rounds po siya. So good news, chineck up niya si baby, sabi niya wala na daw yung uh, bacteria or wala na yung sakit or okay na si baby. Tiningnan niya yung uh, pupo ni baby, okay na daw. So uh, masaya kami kasi uh, finally nawala na yung sakit na nafe-feel ng baby namin or nararamdaman niya, no. So tomorrow, um, makakalabas na kami. So merong mo, merong mga uh, aral kaming um, dapat tandaan kasi um, dun kasi dun kasi minsan tayo nagkakamali, di ba? Yung halimbawa, pinapabayaan lang natin si baby na kahit kung ano-ano na lang yung sinusubo. So actually, yung sakit niya nakuha is sa, sa tubig daw, amoeba. So, uh, maganda na lang natin gawin siguro para matiyak natin na safety si baby. So dapat um, yung mga yung pinapainom natin na tubig sa, sa mga baby natin, of course dapat distilled. Maliban kung walang distilled, pwede natin pakuluan yung tubig. Or then yung ginagamit natin ng mga bottle, bottle ganito, ganito. Dapat yung uh, yung pinanglilinis dito dapat malinis na tubig. Malinis na tubig. Then after that, pakuluan pa ulit. Yun yung proper talaga na procedure para uh, walang germs or bacteria na kumapit sa bottle. So yun yung mga tinuro ng uh, doktor or yung pedia ni baby. So yun, masaya kami kasi finally talaga uh, um, wala na yung sakit na hindi na siya iyak ng iyak. Kasi mahirap talaga pag um, baby yung uh, yung kinapitan na sakit, di ba? Uh, bukod sa ikaw ma- maapektuhan ka, kulang na lang na saluin mo yung sakit na nararamdaman niya, di ba? So ganun talaga yung parents, no? So yun, uh, shinare ko lang sa inyo. Again, sa lahat po ng mga parents dyan na mayroong mga anak, mayroong mga babies, bantayan nyo na mabuti yung uh, anak nyo kasi alam nyo naman yung mga ganitong edad kung ano-ano yung sinusubo. So, uh, baka kasi doon kumapit yung bacteria tapos nasubo niya. That's why, eh, hindi natin alam. Pero sabi, yung findings talaga, yung findings talaga ni Doc is uh, sa tubig. So, amoeba talaga. So, yun, uh, nagsilbing aral din sa amin yun na uh, Mag-focus kami ng maayos sa baby namin, no? So, yung mga tubig na pinapainom namin, tingnan, i-check natin, i-double check talaga natin. Yung mga bottle uh, na ginagamit natin, hugasan natin ng maayos. Yun yung turo sa amin. So, actually, uh, kahit hindi naman tinuro sa amin, matagal na rin namin, alam naman talaga namin yung ginagawa namin yun. Hindi lang, hindi lang talaga namin lubos akalain na magkakaganon. Hindi namin alam kung saan talaga nakuha yung bacteria. Pero anyways, uh, wala na rin naman. Oh, good news, di ba? Wala na rin naman. So, ayun, uh, masaya lang kami. So, ayun, uh, next time, uh, hindi na talaga kami dapat uh, magkumpiyansa, no? So, yun, focus na talaga kami sa baby namin. Ayan, baby Kian. Paubos na yung back, uh, I mean yung, uh, ano tawag dito, may antibiotic, paubos na. So, uh, ito talaga yung ano, nagpagaling sa baby namin. Yan. Pero hindi pa siya masyadong nag-smile, pero uh, na wala na talaga yung unlike kagabi na always umiiyak. Always talaga umiiyak. So, ganyan talaga yung um, effect, yung cost ng ano, ng amoeba. Mm, ayan. Ayan. Hindi siya masyado talaga. An malaki talaga yung kaibahan kagabi. Kagabi halos uh, wala talaga kaming tulog, no? So, yun lang finally. So, yun lang mga ka-lifestyle, no? Na sa lahat ng solid subscribers natin, sa lahat ng mga napapadaan, please don't uh, please uh, don't forget to like and share this video, especially dun sa mga mga ka-Ola users natin dyan. Uh, pasensya na kung minsan na lang po tayo makapag-update ng videos about Ola, no? So, pero every now and then talaga, nag, nagre-research po talaga ako kung ano na yung mga nangyayari sa mga Ola ngayon. So, yun lang mga ka-lifestyle. Have a wonderful day again, again, again sa inyong lahat. Peace.